Alam mo, kung ayaw mo, hindi kita pipilitin. Eh di wag!
Ah,
Hindi talaga kita pipilitin, no?
sige, pumapayag na ako.
See you in the next life.
Puma pumapayag na, pumapayag na po ako.
Bye-bye!
Pumapayag na ako. Pumapayag na ako, Camila.
Pumapayag ka na talaga, Bong!
Oo, magsistay na ako.
Talaga, naku, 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 thank you.
Oo.
Thank you, Bong.
Um,
Alam mo, promise, hindi mo talaga ito pagsisisihan.
talaga.
Mm-mm.
Ah, sige, magsistay ako, pero sa isang kondisyon. Pwede bang maghanap tayo ng ibang paraan kung paano bumalik yung alaala ko? Naku, yung bukol ko, no? Sakit-sakit.
Eh, paano nga kaya natin gagawin yun?
May certain medicinal qualities ang bawat bulaklak. Pwede ako sigurong gumawa ng gayuma na pwedeng inumin ni Daddy Bong. Baka makatulong yun.
Nagawa mo na ba ito noon, Winnie?
Well, actually, hindi pa. Si Reyna Ada kasi ang bihasa sa paggawa ng mga gamot eh. Kaya hindi ko memorize yung potion talaga.
So, ang ibig mo sabihin, kung iinumin ko yung gayuma, maaaring gumaling ako, o di kaya ay may... Ah, uh, malason ako?
Grabe naman, di naman kita lalasunin. Eh, pag medyo mali yung formula, baka meron ng mga konting side effects. Pwedeng mabalot yung buong katawan mo ng pigsa. O kaya naman, lumaki na malaki-malaki yung ilong mo. Eh, mga minor side effects lang naman yun. Okay lang yun, Daddy Bong.
<laughs> So, minor lang pala yung mga side effects na yon.
Bong, kung ano man ang maging desisyon mo, gagalangin namin yan.
O, sige. Kung totoo nga ako si Bong, pumapayag na ako. Nang sa gayon ay bumalik na ang alaala ko.
Halika na.
Daddy Bong, ready na ang potion. Pwede mo nang inumin.
Winnie, sigurado ka bang hindi ako malalason dyan?
Opo naman, Daddy Bong.
Yan, mabuti pa inumin mo na yan, Bong, para bumalik na ang alaala mo, tsaka bumalik na ang daddy ni Daisy. Go!
O, kamusta ang pakiramdam mo?
Ano? Bumalik na ba yung memorya mo?
Sorry, wala talagang talab eh.
Ha?
Hindi pa rin bumabalik yung alaala ko. Naku, Winnie, sorry. Hindi nag-work to ginawa mo.
Oh.